Nanay.
Wa wa pa gyud na nahipos ani mga plato, wa pa'y hugas. Ninita. Pangako pa kay ang panok cellphone.
Akon agay.
Karon mag prepare ko pud mag kuan lungag kay apit na gyud mo lakaw si Ninita mo eskwela.
Ano tayo buyog? Bubuyog. <laughs>
Wa pa din kuan karon lukas mo kuwak tara. Pakumpad ka uran karon nang hugas pa kay kuan. Murag bagyo pud karon. Di na ta gyud maka-adto sa kuan atong uma.
Sigula no.
Oo, ulan kaayo. Sayo ra ang ulan.
Pamigtuwik. Mawas si trapuan.
Wala man may kahoy na eh. <clears throat> Wala mo wala pa ka kahoy.
Mm, nahurot na di kuan wa man po nakaadto si Chris gapon karon pa mga
Mm.
kuan man sa bata kanang nanlaba po si kuan.
Mm.
Mm, kuan sa bata.
Inigtukod na to dito sa kuan niyo na ba? Unsa may gusto niyo nga color ato ipintura sa bungbong?
Kanang parehas anak sa imong bungbong diha oh.
Blue?
Oh, kanang blue. Oh, kana gwapo tan-awon.
<laughs> Blue. Ah, sige, blue.
Oh, para parehas sa ato ang kuan kay blue man imong kuan.
Oh. Sige.
Kanang ipintura ba.
Pinturahan na to blue.
Oh. Gwapo pud tan-awon sir. Tanawa imong balay.
Di man ako ah.
<laughs> Oh.
<laughs> Kau ba ay kuan na nay akong mga manghod na ko kuan na na kauban mga manghod nako.
Ah.
<clears throat> Parkata ni nga kahoy.
Oh.
Parkata no kusog na siga no basta makasugod na siya.
Pra. Pagkaka kini buyo-buyo.
Hmm.
Murag wa pay nauga.
Wala pa na ay, pero ma okay na kay makuan mas kayo. <clears throat>
Maayo kanang kuan ba kanang dili malata kanang sing.
Oh.
Yung parehas pud kanang didto sa akong balay di kuan ni biyahero.
Mm.
Gidubol man pud sila kanang diya sa sa sulod kanang amakan diri sa gawas sing. Pero maayo man kanang direct na kay lisod man pud madaot ang sing.
Mm.
Pag ilis-ilis okay.
Mm. Para di na magsigig ilis og kuan bugbong.
Oh.
<clears throat>
Kapoy mo ilis-ilis.
Ang gani.
Sige, ilis ka. Sayo ang bata mo kaon sa lugaw. Baka yung kamato pamanuhis kay
Maagsil.
maagsil.
Unsa na nay maagsil, malagsil?
Maagsil.
Ha?
Maagsil.
Maagsil. Maagsil da.
<laughs> Maagsil oy ra. Kung pananglitan kung di pa nagsaliba.
Hmm. Ano to maghugas sa plato?
Oo. Di, di bisag di kog sugoon ang mga bata basta kung ako kung dili mo higda kana pud ang trabaho niya.
Hmm.
Naa may sabon. Kuan nako ikuan sa hmm. Kanang ma maayong buntag sa nag-sponsor sa ako ah, si Ma'am Tess. At grabe gyud na tugnaw diri sa amoa sa bukid kay kuan kanang murag bagyo karon.
Na dako pud akong pasalamat gahapon na nakapangatag nako otro bugas. Salamat gyud sa nagmamahal sa akoa. Dako pud akong pasalamat labi si kuan si Sir Onyot ug si Ma'am Aya. Grabe gyud modala sa akoa. Grabe gyud akong kalipay. Murag <clears throat> is istorya ko murag makahilak nako kay tungod sa akong kalipay. Ug si Sir Onyot, si Ma'am, grabe gyud modala sa akoa. Dili gyud basta-basta, pinanggaon ko gyud. Ug iyang asawa ug iyang mga kuan, iyang papa ug iyang mama ni Onyot. Ug kanang pamilya pod ni Ma'am Aya ug labi iyang anak. Grabe pod mo kuan sa akoa, kanang pinangga pod sa akoa. Ug iyang bana na akong mga anak pod pinangga pod ni Sir Onyot ug si Ma'am. Grabe pod pinangga sa akong anak. Akong anak na nagminyo na magkuan pod kanang grabe gyud magpasalamat pod na siya na pod nakaangkon sa ako kay grabe gyud nagpinangga. Ingon pod sila ma pag ay aywa pod ninita imong pag-eskwela kay tan-awa gyud nang kaangkon sa inyoha. Ingon akong anak nga laki ug babae, ayaw pod pag-eskwela, ayaw pa mag-uyab-uyab kay pag-eskwela tarong, tan-awa gyud. Ingon pod akong anak gabii na dugay mi natulog kay sige mag-istorya si akong anak Palabyo, sige maymay siyang manghod kana imong hununaa ato ang papa naay masakiton ug ato ang mama murag mga ibidaran na na pod ipadayod pod imong pag-eskwela. Ingon si Palabyo ug si Juanita Nida gahapon diri nagtapok pod sila, nagsigig maymay kininita na ayaw gyud kalimti ang pag-eskwela kada adlaw, ayaw agsil. Ingon pod akong anak, ako pod akong bana, maayo na pod atong kahimtang karon, di ta gyud magutuman kay grabe gyud modala si Sir Onyot sa inyoha o kanang si Ma'am Aya ug iyang asawa, asawa ni Sir Onyot. Dako pod atong pasalamat, ingon pod sila. Ne, eh mo ba Ato mat woman kopi si kokom komon.
Hmm? Ayaw. Ay. Pud nagkuan na kuan so. Murag diri mas ibabaw pang kuan eh.
Sa nanay?
Zoom sir. Basig matagak niya sa.
Ay, oh. Na, na, si hubas na.
No. Na, sige ihi. Tab, pa nag-ihi.
Oh, hubas na na, okay na na.
Oh, ito mo dito.
Sa man mo? Slice sa kuan?
Oh.
Kana.
Kuan na pud sir amo ano.
Wala may kuan ilab?
Oh, oh, ilap ko.
Ito na mantika.
Oh.
Unsa kadaghan mantika gamay lang?
Oh,
Para lang sa lamas. Tanawa daw. Dungagan pa na.
oh, dugang pagamay.
Tanaw taklob na. Wa mo to.
Hmm?
Wa mo to di init.
<laughs>
Ah, okay na na.
Nalimot ko.
Aman yung luwag na eh.
Na, na, ugasan pa sir.
Hugasan pa. Oh. Ay, ay, siguro. Pisik-pisik ka ba na no?
Hmm?
Pisik-pisikan ka na ron. <laughs> Pino.
Basig makuan ba? Kini oh.
Masih mapisik?
Oh, kanang mo tila tilaw bang.
Ah, dili, dili.
Dili.
Oh.
Ako among butangan og asin.
Dili na. <clears throat> Mo pisik-pisik ka na siya, ilunod mo.
Basig.
Stingy daw. Hinay na lang. Ah, okay na na.
Abi na.
Abi mo siga?
Mapagod na ko ano.
<laughs> Dili na.
Hmm. Di na ako musiga ba.
Hmm.
Lunod na ang kuan. Sabawan og gamay.
Oh, okay na. Makahigop-higop sa sabaw.
Murag ba.
<clears throat> Ay, niya siguro. Pabukalan sa. Hmm.
Ah. Ayaw mangkunit ba? Hugaw. Hugaw na ayaw ko kunit.
Ang palad ko. Ako.
Eh, eh. Wa bos na mo pato mo ikuha kay. Hindi na sabon ay bi. Igil. Mato mak sabon kay pan sabon ni. Ha? Kono mato aro sabon to pato.
Gikuha na to ng kuan diri nay. Sagol ani nay. Wala na nay. Wala na diri sa sulod no. Wala ano diha.
Wala. Ato may sabon.
Good good. Gamo lamian man na.
Oh.
Oh, lamian man na isagol.
Lami dito sabon.
Hmm. Tanawan lang sabaw sig kulangan pa ninyo sabaw. Dungagi dungagi sabaw.
Tama ra po siya.
Tama ra na.
Di man ganahan si Ninita kuan dako magsabaw.
Ninita?
Oh.
Adi siya ganahan day?
Mm. Wala ra pareha ra ang sabaw.
Hmm.
Ish. Dali. Kuno ko ah. Dua mak pani doon ko mati ako ni suwasan. Nabakat ka na ulo. Dali! Ayaw magburit. Kaya ako pa kuan di. Murag tama-tama na po siya. Ano human na ko gyud moluto para makakaon na pud si Ninita.
Naog.
Hulat na ko kung abot pud diri magligo pa ko diya sa kuan sa tubig. Nagligo pas Ninita, pit na gyud mo abot pud diri. Human na ko magluto.
Ah, salamat po ng suporta sa akong channel. Dako pod akong pasalamat. Si Ninita nag-eskwela dili jud magutuman. Salamat kang Sir Onyot. Grabe gyud mo atiman kay Ninita ug kam, kaming pamilya, grabe gyud mabutan pod si Sir Onyot ug iyang asawa si Ma'am. Grabe pod, grabe pod mabutan pod sa kuan. Grabe pod sa nag sponsor sa amoa. Ug si Sir Onyot. Dako pod akong pasalamat kay napilian ko gyud nabutan si Sir Onyot ug si Ma'am. Diri ra taman sa akong video, sa akong channel. Pag suporta pod sa ako ah. Salamat jud. Bye. I love you. I love you too. Nindot ta oy. <laughs>